Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya, kapwa kolektor, sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Magandang araw po. Meron po tayong coins na pag-uusapan ngayon, ang 1 pound ng bansang Egypt. Pag-usapan po natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Ang barya pong ito na 1 pound ng bansang Egypt ay isa pong commemorative issue na kung tawagin po nila ay New Asyut Barrage. Series po ng Egyptian 2019 Achievement. Yan po. Obverse na bahagi o harapang bahagi ay makikita natin ang kanyang denomination sa bandang gitna na nakasulat Arabic. At meron din pong nakasulat na Arabic sa bandang ibaba. Sa ibabaw o sa rim ng coins na ito ay may Arabic na nakasulat din. Tapos may Gregorian calendar, 1 pound at Islamic Hijra calendar. Yan po ay nakasulat sa English at saka sa Arabic din. Yan po. Ang translation po niyan ay Arab Republic of Egypt. 1 pound. Yan po. 1440 po sa Islamic Hijra at 2019 naman po sa Gregorian calendar. Sa reverse na bahagi naman po, yan, makikita ninyo ang tinatawag nilang Asyut Barrage. Yan po. Yan po ay parang tulay o tulay na nga na nagkro-cross po sa River Nile. Yan po ang tinatawag nilang New Asyut Barrage ng Egyptian. Yan po. Sa ibabaw po ay may nakasulat na Arabic lettering. Yan po. Sa panulat, kung tawagin ay Maghribi. Ang translation po ay New Asyut Barrage, Egypt.
Ang edge po ay reeded. Ginawa po ang coins na yan sa Egyptian Mint Authority sa Cairo, Egypt. Nagpapagawa po sila ng coins doon magbuhat 1954 hanggang sa kasalukuyan. Yan nga pong barya na yan ay galing sa bansang Egypt. Ang period Arab Republic of Egypt, magbuhat 1971 hanggang sa kasalukuyan. Circulating commemorative coins po yan. Ang taon nga po, 1440 sa kanilang Islamic calendar at 2019 sa ating Gregorian calendar. Ang value 1 pound. Kung i-convert po natin sa Philippine peso, ang halaga po niyan ay 1 peso 20 centavos. Yan po, ang currency po nila ay pounds. Ang composition po niyan ay bimetallic, brass plated steel sa gitna at nickel plated ring, steel ring. Yan po. Tumitimbang po yan ng 8.5 grams at may diameter na 25 mm. May kapal na 2.6 mm, medyo makapal siya. Ang hubog po, makikita niyo naman, bilog. Milled ang technique na ginamit at middle alignment ang orientation. May number po na N number 163051 at reference number 1040. Yang pong coins na yan ay ginawa sa bilang na 40 million lamang. Kaya dito po sa Numista, ang presyo po ng very fine yan ay 43 pesos. Ang extra fine po ay 80 pesos. Ang almost uncirculated ay 120 pesos, gayon din yung uncirculated niya. Dito po sa Pilipinas ay nagkaroon na po ng auction, yung pong tinatawag nilang cat auction noong pong December 27, 2023. Ang lot po niyan ay 447 at ang coins na yan ay nabili ng 616.54 centavos o 10 euro. Yan po. At nung naman pong February 24, 2024, sa cat auction din po. Ayan po. Auction number 114 at lot number 1874. Ang coins po na yan ay nabili ng 924 pesos 81 centavos o 15 euro. Yan po, ganyan po kamahal yan.
At yan po lamang at wala nang iba. Tulad po ng dati, bago ako matapos sa aking content ngayong araw, ay nais ko pong i-shoutout ang lahat ng aking kabarya. Shoutout po sa inyo at lahat ng aking kapwa kolektor, lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging yung mga kaibigan niya natin dyan. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa inyong panonood sa aking mga video. Salamat po ng marami. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.